Mapagpalang araw na naman. So, ayan mga KALAFORTZKY, biglaang training. So ito, may dalawa tayong tropa dito. Kasama natin mag-training. Bali yung pang NDR natin, tapos yung mga ibang warriors natin, ayan. Bali nandito na. Biglaang tos lang mga idol sa malapit. So ayan. Biglaang tos mga KALAFORTZKY. Oras natin, alas 4:40. So napag-isipan namin ng tropa na magtos. Bali, utay-utay lang mga KALAFORTZKY. So ayan, bali subscribe nyo muna ako sa channel ko. Ayan o, click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload natin. So ayan mga KALAFORTZKY, simulan na natin to. Baka abutin pa sila ng hapon. Alanganin na. Bye!
Hey.
Let's go.
Freedom.
So ayan mga KALAFORTZKY, mga ibon muna ni Bossing Ruel. Yan. 4:39, binitawan mga idol, by tos lang. Oh. Ayan, dalawa-dalawa tayo. Pero yung mga ibon natin mga idol, single toss lang gagawin natin. So ayun, bakbak na agad. Rumatrat na. Malayo na agad mga idol. So yun, tatawirin nila yung bundok na yan para makauwi sila. Wala na mga idol, nagbaybay dagat. Ayun, ito na pala, bumalik. Ayan oh.
Araw sa ilog kami. Ligo. Dahil na ano, uwi na ako. Kaya lang.
Iwan talaga ng bago. Ano? Ikot ang
Ikot oh. So ayan sila mga idol oh. Ikot pa rin ang ikot. So mamaya na lang ulit, habang video natin mga idol. Pag panibagong pairing na naman ulit. Wait. Ito.
Ah, ito.
Dito ka magbitaw sa may bukid yan.
Para magandang view.
Yun, bagong bitaw na naman mga idol oh, isa. Yan oh.
Talino pagkaibon to.
Yan na yung binitawan. Ano nga yan, Wel? Ah, yung delay.
Ito.
Yan yung laging delay. Ano, ayun, sumabay-sabay na sila.
Parang di pinasabayan.
Nagsabay-sabay na silang tatlo. Ayan, may nag-iibon pala dyan. Pinasabayan ng ibon natin. <laughs> So, ayan oh,
Itong butterfly na to ah.
pinasabayan. Hayaan mo lang.
Ano yung si ano? Miss Delivery oh. Ikot na oh.
Na.
Dagat na ibon tira mo no.
Hayaan mo lang, sama yung nagpasabay na yan dyan. Mamaya na lang ulit, mga idol. O yan, sige. Make the brosa, ibon mo. Single toss. Yan na. Puti mo. Sumirit na.
Ano na yun?
Sana yung puti niya. Wala na, malayo na agad, Mek. Ayun, yung dalawa. <laughs> Bumaba na ng lipad, yun, oh.
Saan?
Ay, iba pala yun.
Wala.
Sana.
Diba? Oh, yan na. Babira mo na yan kay Mikmik ulit. Wala na.
Wala na agad yung puti, Mek. Malayo na agad yun.
Ayun, kanya naman. Kaya kunin ko yung kanya ulit.
Diretsuhan. Ito, pagsabay natin yung dalawang puti, dalawang young bird mo, Mek.
Pasisiro na doon.
So, yung natitira mga idol ay ibon na natin. Yan. Lima. Atin yan. So, ayan. Make the prosa. Dalawa mo. Oh, yan. Shout out, Mek Mek. Ayan ang ibon mo. Bumakbak na. Dalawang young bird. Sirit na. Bibilis. Ayan. Sinabayan na naman ng dalawang paligaw-ligaw. Hayop na yan.
Oh, balik kayo kay Mikmik. Oh, lumarit pa oh.
Diretso-diretso yung kay Mikmek. Naghanap lang ng guide yung kay Roy. Ayan mga idol, oh. Dito tayo sa daan. Sana.
Na, diretso na. Tawid na sa ano ka portek.
Okay, nakatawid na. Atin naman mga idol.
Loko yung
Ito, mga idol, unang young bird. Di bali pang CFC. Inakay na inakay, hindi pa nakakalugon. Ilang buwan pa lang ito eh. Ayan, lipad. Paano lilipad? Ala. <laughs>
<laughs> Ay, 1-0 line yan.
Oh, hindi pa maalam oh.
1-0 line. Sumpit na. <laughs>
Kailangan makauwi ka. Ah, sige.
Ikaw na lang natitirang si MC.
Titik. Ayan, mga idol, ibon natin yan, mga idol. Oh. Tamang nagkakapa pa lang, unang bitaw. Ano?
Wala man.
Lakas na
Laki talaga yan. Yung mga ganda nito na. Dito na yan.
Na. Akin na yan.
Pwede na yan, mga idol. Ito naman mga idol, isang ibon natin. Mga inakay muna unahin natin.
Salamat! Kaway muna!
Okay. Bilis na si tropa. Ang anak ng ating Alan. So ito, anak ni Alan. Sira nga ang pakpak. Young bird rin, pahabol. Oh. Team pahabol. Team PLI banded. Yan na. Sige, para tumalino ka.
Ano siya?
Yun.
Putang na, wala na oh.
<laughs> Nalito na ang taga-video.
Ayan oh.
Ayan o, unang bitaw. Sige, para matuto. Umuwi ka na at pag hindi ka umuwi, hindi ka makakakain. Sige.
Na.
Ito mga idol, si Batman, bibitawan natin. Tayo. Oh, ayan, ka. Light, light. Ayan o, Batman. Against the light yata.
Okay na.
Malinaw dyan.
Oo ah. Hawakan mo pagbitaw mo.
Okay, mga idol, si Batman. Ayan na oh.
Baka mo, ay nako.
Puro mga unang bitaw mga idol, single toss lang. Ang ganda ni Batman sa itaas. Paborito ng limbas yan. So, ayan na mga idol, sirit na rin. Pwede na palang bitawan ng medyo malayo-layo. Ayan o, mga idol o, yun, si Batman, malayo na. So wala na, malayo na agad, di na makikita.
Hirap yung peche no? Unang bitaw ang peche. Hirap.
Iba na naman uli. Oh. Yan, may dalawa tayo. Di bali si Trixie at si Amusin Line. Sige, play mo na. Oh, pia. Ito naman mga idol, isa nating pang NDR din, si Bilbet.
Yeah. Yan, velvet, maiksi pang pakpak. Galing kay Green. So, training na natin mga idol. Oh. Kaya magpahawak. Oh, lakas. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayan na siya, oh. Yan. Lipad pogi lang mga idol, oh. Yun, walang ikot-ikot. Rekta. Wala na, uwi na agad. Diretso na. Hindi na umiikot.
Ah, ikot, ikot.
Ayan, umiikot isa. Bumelo na. Wala na. Saan na rumumbo?
Ah, ewan.
<laughs>
Pag ano lang, kaya. Yo, bumalik. Yo, nakatapos sa kahoy, oh.
Nawala na, oh. Sa nagbaybay dagat na yun. Dito yung rumumbo, bulusok pa papuntang dagat. So ayan mga idol, wala na kagad siya. No? Ayun na, doon na, doon niya, dumagat niya, yun oh, sa may dulo na doon yun, layo-layo na.
Ayun.
So tara, bitawan na natin si Trixie mga idol. Trixie, it's your turn. Bali, si Trixie na mga idol, ang bibitawan natin para kahit papaano nakakalipad-lipad siya.
Ayun na, oh. Direkta na.
Okay, Trixie, lipad. Yun na oh, lipad ng Trixie Pogi ah.
Lipad mayaman ka lang, ah.
Ayan si Trixie mga idol oh.
Lipad mayaman lang. Oh, shout out, bro.
Oh, sirit sa baba oh. Bulusok oh. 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 Anong nangyari kay Trixie? Grabe maglipad.
Amo, ano mo? Oh, na-tricks pa.
Nagtitricks-tricks pa ang putyang gala.
Alam mo, magasirok sa tubigan eh. Ayan, oh. Nagpatihayag oh. Magapalubo pa yan. Yan mga idol si Trixie oh. Yun oh. Nanunuldok. Wala na, hindi na makita mga idol. Malayo na. So, ayan mga idol oh. Umangat. Ito na. Ayan, si Trixie mga idol oh. Ito. Yan. Well, taas Will oh. Ayan oh. Trixie mga idol, yan oh. Yan.
Ano na?
Yun, lumayo pa oh. Parang gusto pang magpabayan eh. Bitin yata sa malapit. Yan.
Apo na ika.
Wow, nagpalubo na ng tudo. Oh, tagos ulap na oh.
Akala niya, Batangas pa. Akala niya, Batangas pa.
Kala niya siguro Batangas pa ang liliparan eh. Oh, tutanggalan, bumulusok na ng tudo. Taas, tagos ulap na oh.
Abutin niya ang ano?
Ayan oh, pag hindi ko sinumo, ayan oh.
Araw.
Kaliit sa taas mga idol oh. Ayan, zoom natin oh.
Mama, putang ina oh.
Ayan. Pag hindi ko yan sinom, ganyan yan kaliit mga idol oh. Hindi na makita oh. Sana.
Mama, oh, putang.
Grabe yung lipad ni Trixie.
Oh, ano? Angat na oh.
Tudong taas ang lipad. So ayan mga idol, hanggang dito na lang. Happy flying mga idol. Shout out sa lahat. Bye.